Yan. Sasagot na naman po tayo ng tanong. At ang tanong ay ganito. Anong uri tayo kung tayo'y ipinanganak sa salita? <clears throat> Yun ang ating sasagutin. Anong uri tayo kung tayo ipinanganak sa salita? At tayo'y maging isang uri ng mga pangunahing bunga. Eh, pinanganak nga tayo sa salita, dapat magkaroon tayo ng bunga o ng bunga ng salita ng Diyos, bunga ng kanyang mga nilalang. Yan ay kanyang sariling kalooban. Mababasa po natin yan sa Santiago 1 verse 18. At ganito po yung nakasulat. Sa kanyang sariling kalooban ay kanya tayong ipinanganak sa pamagitan ng salita ng katotohanan upang tayo'y maging isang uri ng mga pangunahing bunga ng kanyang mga nilalang. Ang tanong mo, anong uri tayo kung tayo'y pinanganak sa salita? Tayo'y maging isang uri ng mga pangunahing bunga o ng bunga ng salita ng Diyos, bunga ng kanyang mga nilalang. Nandito na lang at kayo laging mag-ingat. Paalam.